Hello?
Ma'am, saan po kayo sa Malolos, ma'am?
Santa Lucia po.
Santa Lucia,
Street po. Malolos po.
Santa Lucia, Malolos?
Opo. Street po yan, street.
Saan po ito sa... Ano po?
Street po. Magkano po ba yung ano po? Malolos po to Bamban po. Gagamitin lang po sa panghanda.
Ah, bali po kasi pinano na sa akin nung kasama ko. 3-5 daw siya.
Opo.
Oo.
Okay lang po kasi po sa Webes pa po siya eh.
Ah, okay.
Gaganapin.
Okay, mga anong oras po? Mag-i-send na lang po yung location niya dito sa Malolos.
Opo, kahit po mga umaga.
Oo, umaga no. No problem. Sige po.
Sir, okay lang po ba sa inyo?
Naalin po.
Yung 3-5 po?
Oo, okay lang po. Sabay na naman kasi yun eh.
Eh, kasya po ba dyan yung limang baboy tsaka tatlong kambing?
Baboy, eh, hindi po pwede yun.
Eh, sabi,
Kaya tatanong ko muna kay Bryce. Tatanong ko muna kay Bryce.
Nadali ka na raw, pare Chokpak. <laughs>